Yes, mag-ingay ulit tayo ng kanya-kanyang punto sa Di Ba Tehh! Ngayon, mainit agad ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. May mga umaapilang Paulo at Janine Gutierrez fans na mas bagay daw ang PauNine. Sige, tingin nyo, alin nga ba ang bagay? Ang KimPau o PauNine? Ayan.
Yes, bunot-bunot na.
Marami akong ano ha. Mara yes.
Anong mali?
Ah, mali yung bubunutin.
Bubunutin.
Yes or no nakalagay.
Oh. Ay, hindi yan dapat PauNine o ano, KimPau. PauNine o KimPau. Wala.
PauNine or Kim.
PauNine o KimPau ang bubunutin.
Dahil dyan, iinom muna ako.
Diyos.
Yes! Ngayong mainit agad ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino, may mga umaapilang Paulo at Janine Gutierrez fans na mas bagay daw ang PauNine. Sige, tingin nyo, alin nga ba ang bagay? Ang KimPau o PauNine?
Ay.
Ayan. Pipili na tayo.
Bunot-bunot na.
Bunot-bunot na. Ano kayang mabunot ko? <laughs> Ay!
Ayan, okay lang.
Ay! Ay!
Okay lang.
Ay, Diyos ko.
Ano ba to?
Parang ako yata makipagtalo.
Pero KimPau gusto ko eh.
Gusto ko tong mapunta sa akin.
KimPau gusto ko. Ako rin yan.
Ayan.
Ayan. PauNine, siyempre, di ba?
Saan?
Bagay na bagay sila sa Mary Mary Youth naman. Talaga namang may chemistry ang dalawa, di ba? At saka na-chismis naman, talagang nagkaroon ng relasyon di umano ang dalawa, kahit hindi umaamin. Di ba? At saka nagkaroon sila ng pelikula na talaga namang nag-click din, di ba? So talagang nararamdaman ko na bagay talaga ang PauNine.
Mm-mm.
So may karapatan din talaga na ano eh, na mag-react ang mga fans niya, ni Janine Gutierrez, yon.
Oo. Oh, obviously, ako mas bagay na bagay ang KimPau dahil ang Linlang, wala pa man din, hindi pa naman din natatapos ang Linlang. Ay, ayan, ang Linlang ay meron ng follow-up kaagad. Ito yung What's Wrong with Secretary Kim, na talaga naman sobrang kinikilig ang mga fans nila. Knowing the history, of course, ni Paulo Avelino, nang lumipat siya sa A B S C B N noong two thousand fifteen, ay na-interview na siya kung sino ang gusto niyang makapareha. At dito ay sinabi niya na si, si Kim Chiu. Kaya marami ang natutuwa dahil noon pa man din pala, baguhan pa lang si Kim, ay si Paulo Avelino, ay gusto niya nang makapareha si Kim. Grabe, nakikita ko talaga ang social media, trending kaagad ang dalawa na hindi man daw nagkatuluyan, kumbaga hindi man daw maging maganda ang relationship nila sa Linlang. At least bumawi dito sa What's Wrong with Secretary Kim na
Ay.
Yo.
adaptation ng Korean novela, di ba?
Baka nalilinlang ka lang sa mga pinagsasabi
<laughs>
Hindi, hindi na tayo malilinlang Dito, oo.
mo. Di ba? Kasi ako, naniniwala na yung PauNine, eh, talaga namang ano, baka may conflict lang sa schedule nila kasi alam naman natin si Janine may ibang manager eh, parang ganon.
<chuckles> Oh.
Hindi gaya ng Paulo at saka ano, Paulo at saka Kim, eh, parang ano, maski pa paano hawak din yata ng Star Magic pareho, parang ganon.
Kim.
Hindi, pero may si si Paulo 'di ba may may co-management?
O, sa,
Ay,
si
Oo,
oo, may co-management, oo.
Leo.
oo, oo, dahil sa taas, sa lakas nga ng KimPau talagang ginawan ng paraan.
Pero naniniwala ako, friend, di ba sabi nila pag mainit dapat sundan ka agad, parang ano, plancha na ano, oh, iron is hot, parang ganon.
Oo. Mm. Oo, strike while the high iron is hot, oo, oo.
So naniniwala ako na ganon. Pero siyempre, wag mong isang tabi ang PauNine, parang ganon. Kasi yan talaga, eh meron namang ano, napapatay. Parang mahusay umarte, nagre-rate din naman yung show nila. So bagay pa rin talaga, wag mo isang
Correct.
Oo, oo.
tabi. Yan.
Alam niyo, parehas naman kayo may puntos.
Pero sinundan kaagad ng KimPau, ah.
Talaga.
Oh.
<chuckles>
Etong PauNine naman kasi, after nga na magparehas sila naman, meron, Mary Mary You, di ba?
Mary Marry You.
Nag-click sila, kaya nagkaroon din naman ng pelikula na bagay naman talaga, di ba? Ngayon siguro, hindi naman pwedeng puro sila nang sila lang ipapartner. Kaya siguro, sino, o, di ba?
May point ka dyan.
Sinubukan naman kay Linlang, kay Kim Chiu, na
Hmm.
Mm.
tama ka rin naman friendship na talaga nasundan yun dahil nga nag-click ang tambalan nila doon sa Linlang, kaya may follow-up project din. So, bagay si Kim kay Paulo at bagay din si Janine kay Paulo. Lalo yung sinasabi, kaya nagre-react yung mga fans dahil parang iniisip nila talagang magjowa si Pau at saka si Janine. Kaya, o di
Di umano ah.
Di umano.
umano na magjowa dahil wala pa rin pag-amin. Parang, oh, wala
Dahil may balita nga, split na nga eh, di ba?
Oo, oo.
pang pag-amin, di ba?
Oo.
Kaya nga mas bagay ang KimPau dahil may balita rin na si Kim at saka si Xian Lim ay wala na rin, may gano'ng
Sila na, di umano.
Diyos ko,
Diyos ko,
balita rin.
basta
abangan.
Oo.
PauNine, sulit PauNine.
Correct.
<chuckles> KimPau, KimPau.
Oh. Anyway,
<chuckles> KimPau.
PauNine, yan.
comment, comment na po kayo kung sa tingin nyo sino mas bagay na magkapareha, ang KimPau o ang PauNine.
<laughs>
Ayan, comment, comment na po kayo mga classmates. Anyway,